Hello mga mare! Kahapon nga mga mare ay inayos itong sakayan ng aming mga barako or yung aming mga alagang baboy. Kasi mga mare, ito ay sira na. Kawawa naman yung aming mga barako tuwing sumasakay dito dahil may mga butas-butas na ito. Kaya ayan, napag-isipan ng aking asawa na ayusin na ito. Dahil nga mga mare ay nasusugatan na yung aming mga barako tuwing sumasakay dito. Dahil mga mare, yung kanilang paa ay napupunta na sa butas. Kaya ayan, kawawa naman yung aming mga alaga. Yung aking asawa na nga yung nag-ayos nito mga mare at si Tatay Buyong dahil mga mare kaya naman nila at hindi na kailangan ipunta pa sa shop para ipaayos dahil mga mare, mas maganda mga mare na sila na lang ang magayos para bawas gastos.
Yung sila
O diba, nagtipid ang mare nyo? <laughs> Pipinturahan nga ito ng itim ng aking asawa kasi yun lang yung kanyang nabili na available na pintura doon sa tindahan. Kaya nagpasya na lang kami mga mare na ito na lang na kulay yung gamitin para mga mare maiba naman sa kulay. At hindi na nga nagtagal mga mare, pagkatapos nga nilang pinturahan ay ayan na nga, inilagay na yung sahig na kahoy.
magiging
Si Kuya Erwin na nga lang yung aming pinalagay dyan mga mare dahil siya rin yung nag-ayos o gumawa ng sahig na iyan para sa aming sakayan ng mga barako. At ayan na nga mga mare, hindi na nga nagtagal mga mare ay natapos na iyan.
hindi
At story time muna tayo mga mare. Alam nyo ba yung tricycle na ito mga mare ay malaking tulong sa amin. Marami ng grasya ang napunta sa amin gamit lang itong tricycle na ito. Alam nyo ba mga mare, nung pinanganak ko pa lang si Jack Jack, tuwing magpapacheck up ako doon sa Borongan ay itong tricycle yung aming ginagamit pagbibiyahe. At imagine niyo mga mare, habang nagbe-breastfeed ako kay Jack Jack ay nandyan ako sa likod ng aking asawa. At bawal akong matulog habang nagbibiyahe kami mga mare dahil baka malaglag si Jack Jack noong baby pa. Ayan. Kaya malaki ang pasalamat ko mga mare na kahit papaano ay nagsimula kami sa ganitong sasakyan hanggang sa mapunta na nga mga mare at nagkaroon kami ng isang biyaya. At yun nga yung aming tricycle ngayon na ginagamit kasama yung aking dalawang anak.
at
Syempre mga mare, sinabayan namin yan ng pagsisikap, determinasyon, dasal at syempre papahalaga sa lahat ng biyaya na ipinagkakaloob sa amin ng ating Panginoon.
pag
At ngayong hapon nga ay nagtungo naman kami sa inahin na tiningnan namin kahapon para mabulugan. At yun na ngayon mga mare, yung aming pupuntahan. Kasama nga namin si Nunoy na aming barako. At ayan na nga si Nunoy, sumasakay na para makapagbulog. Si Nunoy yung aming gagamitin na barako para magbulog doon.
Alis na kami. Ayan, lahat nagpakabota. <laughs> Malapit nga lang yung aming pagbubulugan dito sa may amin. Kaya ayan, si Nonoy ay pinababa na dyan sa tricycle.
Baba na, Nonoy.
Medyo, mga mare, mapapalakad na naman kami dahil, mga mare, yung kulungan ng inahin ay malayo pa dito sa may kalsada. Kaya ayan, mapapa-exercise na naman itong aming mga paa at syempre si Nonoy. At fast forward na nga tayo, mga mare. Pagkadating nga namin doon sa kanilang kulungan ay eto na yung may-ari. Ayan. At nandyan na rin yung inahin na pagbubulugan ng aming barako na si Nonoy. Napalambing la anay at ha, Nonoy, napalambing.
Buwas na, eh.
Tubig, pwede, pwede.
Ay, ikaw, tinggal tubig.
Okay, para di uhaw.
One to sa man ito.
Gawas na. Ngadi na, Kuya Jack Jack, ngadi.
Isit na lang. Eh, kakala ko na lang bayad.
Nonoy! <laughs> Ngadi kami, Kuya. Salamat.
Sakay, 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 sakay. Sakay, sakay. Sige na, sakay na, sakay na, sakay na. Sakay na. Sakay na, sakay na, sakay na. Sakay, sakay, sakay.
Good job! <laughs> Good job, Nonoy. At pagkadating nga namin dito sa bahay, mga mare, ay eto naman si Blackjack naman yung pangalawa na ibubulog ngayong hapon, mga mare. Dahil, mga mare, may pagbubulugan kami na sakto na standing heat ngayon. Kaya ayan, hindi na ako sumama, mga mare, dahil maghahanap buhay pa ako. At sila Tatayong at yung asawa ko na lang ang pupunta roon para magbulog. At hanggang dito na lang muna ang aking mini vlog, mga mare. Hanggang ulit sa mga susunod. Bye-bye! God bless!